Hi guys! Sabado na naman, rest day natin ngayon. Di naman halata sa akin na masaya ako dito, no? <laughs> So ayun, ready ready muna. Ayan. Helmet, gloves, gloves ulit, suot helmet. Siyempre, rest day natin. Susunduin natin si boss para mag-bonding. Medyo malapit lang naman sa kanila tong work. Di rin naman masyadong mainit, no? <laughs> Ayun, drive-drive muna tayo. Malapit lang naman yan. Tignan mo mamaya, nandun na tayo. Konting lubak, konting flyover. <laughs> So yun na, malapit na tayo. Paturo-turo pa ako dyan, no? Konting liko na lang, dyan na tayo. O, di ba? Siyempre, nandyan na din si boss, ready na yan. Dahil mabuti tayong tao, siyempre kukunin natin yung gamit sa kanya. <laughs> Para may libre. <laughs> O siya, since nasundo na natin si boss, uwi na tayo. Ang kaso nga lang, naubusan kami ng gas dito. Ayan o.
Ay, galing. Saan kayo papunta niya, sir?
Pauwi na po.
Pauwi na.
Dito lang po sa Pineda.
Sa Pineda ka ba?
Opo. Sa 4.
Kanino?
Doon sa tapat nila Agila. Lapit.
Ah. Ikaw magkano ka doon?
Hindi, yung pamilya ko po dito sa may Purok 5, sa Green Hills.
Ah, nangungupahan kayo dyan?
Opo, nangupa kami sa 4.
Sa totoo lang, swerte na kami sa oras na to.
Sa inyo ako doon.
Handa na nga kami maglakad papuntang gas station dyan eh. Kaso may tumulong sa amin, enforcer.
Ay,
Nakita niya kami. Siya na daw bibili ng gas para sa amin.
napansin?
Shoutout sa'yo, boss. Salamat and God bless. Tapos, hinihingi na sa amin yung pambayad sa gas. Kala ko libre. <laughs> Siyempre, nagbigay ako ng pambili, di ba? Ayan, oh. Eh, pruweba pa nga sa video eh.
Ubusan tayo ng gas. Na lang may tumulong.
After nun, naghintay lang naman kami kay boss. Mga ilang minuto lang din naman, nandyan na siya after.
Natin. Hindi na lang may nakakita ng enforcer, mabait. Buti na lang mabait si boss. Boss natin.
So ayun, dumating na nga si Boss Enforcer. And ibibigay niya na sa amin yung gas.
Oh, balik mo na lang sa ano na. Galon, balik mo na lang ha.
Salamat po.
Ito po pala si Boss Enforcer. Maraming maraming salamat po sa inyo. Salute. Thank you. God bless.
Salamat po ah.
Sige, salamat.
Salamat po.
Mabubuhusan mo? Okay na?
Apo, apo.
So ayun, tamang lagay lang ng gas. Ubus na.
Ay, buti na.
And syempre, magte-thank you rin tayo sa nagpahiram.
Salamat po, sir.
Maraming maraming salamat po sa galon.
<laughs> Pasensya na po.
God bless din po and lahat kayong mag-iingat.
Salamat po.
Sana marami kayong matulungan. <laughs>
Ay, sa wakas. Okay na, madam. Buti na lang, mababait. Buti na lang, may nakakita sa atin. Mabait pa. Ano naman tayo ah. Shout out kay boss.